Ting materialis na lang po para maging komportable si nanay. Ah, si nanay, ano, tignan nyo ha, talagang uh, uh, nagpipilit pa rin makapagamas, di ba? Oh. Ayan guys, good morning. Punta na naman kami dito kay nanay, oh. Ayan. Tara, pasanin mo, may dala tayo na dadala kami ni Tom ng uling. At uh, tagulan na ngayon. Eh, kita nyo naman ang at nahirap, mahirap maggatong ng uh, palapa ng nyug ngayon. Adi makaluto si nanay ba? Dito, tara. Yeah. May dala rin tayo guys, uh, isda. Ay, naroon si nanay pala oh. Tom, si nanay yan? Ayun. Gagamas. Gagamas si nanay guys. Nay, good morning po. Gaano po kayo?
Kukuha ang mga dahon mo.
Damo. Ah, nagagamas. Kumusta po kayo, nay? Ah, grabe. Pag-ulan dito, labarsa-basa na. May dala kami na isda saka uling, panggatong. Kasi mahirap na ngayon mag ano ay. Magtawag doon ay. Maghanap ng gatong, no. Hatid lang po namin doon. May pugon ka man po ano.
Hmm, dyan lang sa tungko.
Mayroon po kayong pugon.
Sira na.
Ah, siraan.
Oh! Iyon!
<laughs> Pwede pa man.
Na, hmm, piglalagay, pinapatungan ko lang kang kawit ba?
Sabi ko, tongko lang eh.
Sira na.
<laughs> Sira na. <laughs> Sira na yung pugon.
Eh, <laughs> diyan lang sa tungko na bato.
<laughs> Ay, pero pwede pa man pong uling na kahoy ang gatong.
Uh, ay, maigatong man dyan sa tungko na bato. Ayun.
Ah.
Oo.
<laughs>
Agka, kukulong-kulungin ng palapang iyon hilaw.
Ay.
Nakukulong man.
Kaya tingnan, tingnan po natin ay. Tingnan natin. Ah, si nanay, tingnan nyo ha. Talagang uh, uh, nagpipilit pa rin makapagamas, di ba? Oh. Tingnan natin guys yung uh, bahay uli ni nanay. Ito kami. Ayan na guys, oh. Yung mga kinuha niyang uh, uh, palapa na ginagawa sana niyang panggatong. Ay, nagiba na nga to mo.
Nga.
Ha?
Diba?
Ha? Baka inaayos na. Baka inaayos.
Oo, wala na baga mga tabla.
Ha?
Wala na.
Ay, nagriba na.
Hindi kaya yun ang pinapanday.
Ha?
Yun.
Ah, ito. May pinapanday na.
Ayun. Nga.
Pinapanday na pala si nanay. Okay palan.
Okay.
Okay man palan, guys. Ayan, oh. May nagpapanday man na pala dito.
Okay.
Oh, alam mo na ito. Okay na pala, guys. Araw na may kunting uh, kubo na pinapanday si nanay.
Saan natin ito ilalagay?
Tatanong natin mamaya. Dito mo lang.
Ito pa pala.
Dito.
Ha?
Dito mo lang. Ito palang pugon niya. Pwede pa, oh. Ayan. Tabuan mo ito si nanay. Tabuan mo.
Mga guys, tingnan natin yung tinatabuan ni nanay. Samahan nyo kami. Ayan. Dito. Ayan. Masarap bagang tumulong sa kapwa. Ano daw palagay mo? Ha? Yung maipagtabo mo si Lola ng isang beses sa buhay mo eh. Wari ko ngayon mo lang yan nagawa. Ha? Ngayon mo lang nagawa yan. <laughs> Ah, <laughs> marami na daw siya guys na pag-igiban. Sino naman yung ibang napag-igiban mo? Kakapit bahay yun. Kapit bahay, may bayad pa.
Bayad.
<laughs> Dito wala kang bayad. Pagkawang gawa ngayon, ano yun. Sige, tirtyo. Oh, hirap. Anong walang tangkay, ano? Wala. Labit-labit niya yan. Ano, pagtabo natin si nanay at walang tubig. Mahirapan siya maglinis ng isda, no? Eh, grabing ahon, oh. Ito mga ay hirap. Hmm. Okay pala dito. Kung ba mga kababayan, tanungin natin si nanay. Kung may ginagawa na baga pong kubo, oh. May ginagawa na pong kubo, ano? Ayan. Tom, dyan mo na lang yan. Sasabihin na lang kay nanay, ano? Diyan, tabi mo na lang dyan. Ayan. May bahay ka na pong ginagawa. Sa iyo po yan.
Pinapagawa yan sa pamangkin ko.
Ah.
Kulang pa ang materyales.
Ano po materyales ang kulang?
Mga kahoy.
Ang mga kahoy. Kulang pa daw guys ng mga materyales yung. Tingnan natin kung anong kulang pa dito. Baka may magpaabot po ng tulong. Tingnan po natin. Ito yung bahay ni nanay, ano? At nakausap natin si nanay. Kulang pa daw ng mga materyales. Ayan o. Ayan po natin. Kunting materyales na lang po para maging komportable si nanay. Siguro dito po sa lugar na ito, mga idol, pwede po natin yan na padala na kahit plywood, oh. Ayan, ilang plywood lang yan. Sa dalawa, okay na siguro yan. Tapos dito, mga pang, uh, pang, uh, ano no, pamakuan. Kaya di pa po matapos at wala daw po materyales. Okay man po pala sa kaangkob, oh. Ayan, sige po mga kababayan, sana po ay may mag-P M po kay Ka-Farmers, ano po, sa lalong madaling panahon. Ayan, siya, siya lang.